Alam nyo ba yung pinakakontrobersyal na scam na pinag-usapan sa Pilipinas? Maaari ay pamilyar kayo sa tinatawag na tanim bala o hindi kaya ay kilala rin bilang lag-lag bala na isang scheme na pumutok noong twenty fifteen at pinag-usapan at naging dahilan para kutyain ang alleged na korapsyon sa N A I A. Ito rin ang magiging dahilan kung bakit haharap sa isang matinding kritisismo ang gobyerno noong panahong ito. Paano ba nangyayari ang scheme o scam na ito? Ganito yung modus. So sabi nila, meron daw mga tauhan yung security na naglalagay sa mga walang kaalam-alam na pasahero. Pasimple silang naglalagay ng bala, ayon na rin nga sa pangalan na to, doon sa mga bagahe. Madalas daw, tinatarget nila syempre yung mga mukhang may mga pera. Mga foreigners, mga O F W. Ngayon, itong mga personnel o itong mga staff, kwe-questionin nila yung mga nilagyan nila ng bala. Kunyari wala silang alam. Hala, bakit po may bala kayo? Bawal po ito. Kumbaga parang ginagaslight na nila. Kailangan po namin kayong hulihin. At kapag nakikita nila na medyo natatakot na yung biktima, hala, susunod-sunod na sa kanila, bigla nilang sasabihan ng, baka pwede ho kayong magbigay ng lagay, mag-abot, at hindi na natin papansinin itong nangyari o itong bala na nakita namin sa bagahe nyo. Makakalusot po kayo. For context po, no, sa batas ng Pilipinas, sa Republic Act one zero five nine one o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, pinarurusahan nito ang sino man na may ilegal na dala ng mga bala. Kaya yung mga biktima, wala talagang takas pag iniscam nila nito. Matagal at maingay ang naging usapang ito. Kinalaunan, nawala rin naman ito. But ten years later, magkakaroon ulit ito ng biktima. Ito yung mga kata- katanungang sasagutin natin ngayong gabi. Sino yung mga naunang biktima nito? Paano ba ito nag-umpisa? Sino yung mga nasa likod nito? Isa ba tong sindikato gaya ng sinasabi nila?
Alam nyo ba ha, na dahil sa tanim bala scheme ay magiging ganito. Pakita natin itsura, yung mga bagahe ng mga sasakay sa N A I A. Punong-puno ng mga supot, ng mga tape, para lang masigurado na hindi sila magiging biktima nito. Ang kwento natin ngayong gabi ay ang Tanim Bala Scam, the most controversial scheme in the Philippines.
Ala, hindi tama yan.
Senior, senior kasi siya eh.
Nanginginig na ako.
So, Teka lang. Ano pa?
Sobra kayo.
Ano?
I-report ko kayo. Eh, ano, yung ginawa nyo.
That's too much po. That's too much.
That's too much.
Mami, ma.
O baka ito. Pang ano ko to sa ilong.
The first victim. Uumpisahan natin ang kwento sa unang kaso na magiging dahilan para pag-usapan ito sa internet at sa telebisyon. Pero I, I don't think ito yung unang kaso talaga. Ito lang yung nag-amplify kaya napag-usapan siya. September seventeenth, twenty fifteen. Merong isang twenty years old na Amerikanong misyonaryo nagngangalan na si Lane Michael White. Ito siya. In-extort siya ng mga tauhan ng Ninoy Aquino International Airport ng thirty thousand pesos. Matapos nilang sabihin na siya raw ay may bala sa kanyang bagahe. Si Michael, kaya siya nandun, papunta siya sa Palawan. At dahil sa akusasyong ito ay anim na araw siyang nagstay sa police facility ng airport hanggang sa nakalaya lang siya nang mag-post siya ng forty thousand na bail. Grabe, di ba? Ito yung larawan ni Lane Michael White habang nasa P N P Aviation Security Group headquarters siya. So tinatanong siya, ano pong nangyari? Bakit po may ganito kayo? Sabi niya na nung papunta ng araw sila ng Palawan, misyonaryo to, kasama niya yung tatay niya at yung kanyang stepmother. Nasa N A I A Terminal four daw sila na bigla silang pahun-, pahintuin doon sa x-ray scanner. Di ba pag nasa airport ka, lalagay mo yung mga bagahe mo doon sa yung parang conveyor belt doon. Meron daw isang security guard na biglang may binunot na point twenty-two caliber bullet mula sa bulsa ng luggage ni Lane Michael White. Hala, bakit may ganyan? Ayon sa kanya, ilang ulit daw itong pinaulit-ulit na i-check doon sa x-ray machine at mukhang doon na nga inilagay itong bala sa kanyang bagahe. Initially, sabi niya, naku, hindi po sa akin. Eh, kung hindi naman talaga sa'yo, di ba? Yun ang sasabihin mo. Hindi po sa akin to. Of course, sinabi niya yun in English. Hindi ko po alam. Paano yan napunta sa bagahe namin? Eh, wala naman kaming anong gagawin namin sa bala, di ba? So, nagkaroon sila ng discussion, pinag-uusapan nila nitong guard na ito. Medyo mahaba yung naging diskusyon nila. Hanggang sa ito na, Sabi ni Lane Michael White, may isang lalaking security personnel daw yung nagsabi sa kanya, lumapit. Sir, pwede nating isettle tong problema na to. Abutan niyo lang po ako ng thirty thousand. Magbubulag-bulagan kami. Ayun na nga. Kung sa'yo mangyayari yan, no? At dahil Pilipino tayo eh, alam na natin yan. Alam na natin yung mga ganitong klase ng karakas, di ba? Alam mo, may mali dito, kukutuban ka na niyan. At mukhang yun din yung nararamdaman na ni Lane Michael White. Sabi niya, hindi daw siya pumayag. Siyempre, thirty thousand yun eh. Pinanindigan niya ang pagiging inosente niya. Props sa kanya, hindi lahat magagawa yan, di ba? Lalo na kung nagmamadali ka. Mamaya discuss natin yan. At dahil misyonaryo po siya, nabanggit ko kanina, maka-Diyos siya. Sabi niya, ang Panginoon tiniis ang latigo nung nasa krus siya. Kung kinakailangan kong ma-detain o makulong para lang mapatunayan ang aking pagiging inosente, gagawin ko. Sinabi niya ito sa isang interview sa A B S C B N. At kung makikita nyo yung mga komento, talagang lahat naniniwala or kampi sa kanya, mga Pilipino sa comment section sa Facebook. Aminin na natin, talaga naman pong korap ang Pilipinas. Sa school, meron. Sa barangay, meron. Lahat yan. Wala tayong lusot dyan. Naka-ingrain na ito sa kultura natin. Sa kailali-ilaliman ng ating kultura. Ang hirap na talaga nitong mawala. Ang kwento ni Lane Michael, ang unang kwento ng Tanimbala. Sabi ko nga sa inyo. And nakita ko na even before twenty fifteen ay meron na pala mga kaso. In fact, sabi dito, mula twenty twelve ay merong six thousand similar cases na nangyari at iba-iba yung mga hi-, hinihingi nila. Siguro depende, ipinoprofile nila yung mga tao. Ay, mukhang mayaman to. Singilin natin na mas malaki. Feeling ko ganun yung ginagawa nila eh. Pero ang masasabi ko lang dito, especially may mga involved na foreigners, no? Talagang nakakahiya at maaapektuhan talaga ang turismo ng bansa. Ang weird lang dito ay kahit pag-usapan ito sa buong Pilipinas, sa Senado, sa telebisyon, tuloy-tuloy pa rin siya. Ang lakas ng loob nila. Ika nga, tapang yarn. Pero bago natin pag-usapan yung iba pang mga kaso ha, mag-i-skip tayo kung ano na yung nangyari kay Michael White after siyang akusahan na nagdala ng bala. November twenty-five, the same year, nag-express ng disappointment si Lane Michael White sa justice system ng Pilipinas. Ito talaga yung nakakahiya talaga. Sabi niya, bakit parang sobrang bagal ng pagre-resolba nitong laglag bala case given na obvious, ob-, na obvious naman po na ito ay scam, di ba? Sabi niya, Dapat, nung mismong araw na yun pa lang, binasura agad itong kaso na to. Obvious eh, di ba? Sabi niya pa, tuwing pupunta kami dito sa Pilipinas, lagi naming ine-expect na i-dismiss na ito, pero parang, ayon sa salita niya, it keeps getting kicked down the road. Sabi niya rin na mataas ang pag-asa at paniniwala niya sa Panginoon. Pero sa korte ng Pilipinas, wala daw siyang katiwa-tiwala. Sa isang panayam, sabi ng ama niya na nagngangalang si Ryan White naman, na grabe daw yung stress ng anak niya nang mangyari ito. Minsan, nagkakasakit na daw sa sobrang pagod dahil kinakailangan umattend ng napakarami at napakapaulit-ulit ng mga hearings. Biruin mo ha, nananahimik ka. Baka nagbabakasyon lang sila dito or di ba missionary work, di ba? Tapos naperwisyo. Samantalang yung mga gumawa, ang saya-saya, walang nangyayari sa kanila. Nakakahiya. Eto na yung susunod natin pag-uusapan, si Josie Marie Paz. Isa sa mga sumunod na pinag-usapang naging biktima ay si Josie Marie Paz Trias. Mga Pilipino rin mismo ang matatakot sa laglag bala. October twenty-seven, twenty fifteen. Papunta raw ito ng Singapore kasama ang pamilya. Ito yung sitwasyon niya, talagang nakakagago talaga. Ito raw ay para samahan ha, yung lola nito na may schedule ng mga medical tests sa Singapore General Hospital. Umpisa pa lang ang kwento, di ba? Mapapa-facepalm ka na agad. Anyway, tuloy natin. Tingnan natin yung similarities dun sa kwento ni Lane Michael White ha. Sabi ng security sa tito nitong si Josie, parang mabigat po yung dala ninyo. Kailangan nyo maglipat ng mga gamit. Dito raw, medyo nawala yung tingin niya sa bag niya. Hindi niya na napansin kasi kinakausap siya, di ba? Yung bag niya, isang backpack. Yung main pocket, syempre may lock. Ganun yan, pag nag-iingat tayo. Pero, di ba may mga mas maliliit na hindi naman natin masyadong iniintindi. Kasi mga ano lang naman na mga ilalagay natin dyan. Siguro mga barya, candy. So, hindi nakalock yun. Dito raw, allegedly, pinasok yung nahanap na bala. Bigla daw may pumuntang senior member ng staff. Ayun na naman, yung kasabwat. Para ayusin yung sitwasyon, nagtawag, "Sir, may ano dito, ayusin natin." At ganun din sabi niya, wala akong alam dyan. Wala naman talaga. Ito pa raw yung shady kasi, eto, may alam mo talaga may mali. Kadal na karamihan sa mga nakikita ko pong mga kaso nito, no, binabasa ko, merong logbook na pinapipirma. Etong sa kanya, pinagtataka niya, nung pinapipirma daw siya, aba, nakasulat na raw yung report at naka-identify na daw yung bala na isang anting-anting o amulet.
Aminin na natin, sa atin, meron naman kasi talaga mga naniniwala sa anting-anting, di ba? May mga gumagamit talaga niyan for protection siguro, dahil lilipad sila. And siguro itong fact na to, tinake advantage nila para mas makapadali yung pang-i-scam. Pag-uusapan natin ngayon yung mga suspect behind lag-lag bala. Mabigat din ang naging kritisismo sa gobyerno noong mga panahong to, especially kay former President Pinoy, dahil siya yung nakaupo noon, di ba? Ang pahayag kasi ng palasyo noon ay hindi naman daw ganun karami yung mga nagiging biktima nito. At ayon sa salita nila, in-over-sensualize lang daw ng media. Which is honestly, tunog na nada-downplay siya. Yung fear kasi ng mga tao nandun talaga. Sabi rin nila na meron talaga mga foreigners na nagdadala talaga ng mga bala. I guess, meron talaga. So of course, yung mga tao magagalit. Although sabi naman nila na ginagawa ng gobyerno ang lahat para malaman kung ano talaga ang nangyayari dito. Ang unang mga naging pahayag dito ay baka mga random na scammers lang daw ito. Pero naniniwala, I think, buong Pilipinas talaga na malalim na sindikato daw ito. Ito yung naging katotohanan. Mula January hanggang November twenty fifteen, nagkaroon daw ng thirty incidents ng laglag bala sa N A I A. Official reports ng mga to, no? Tumataas daw yung kaso ng tanim bala dahil well-trained daw yung staff ayon sa kanila. Alam nila yung kalakaran, syempre, di ba? At kung alam mo yung kalakaran, alam mo kung paano ito baliin. At mukhang nakaredy na nga yung script nila. Nakaredy na yung logbook para mabilis, di ba? Gagaya nga na sabi kanina. December twenty fifteen, nag-file ng criminal charges ang N B I sa dalawang personnel ng Office for Transportation Security o O T S na tinatawag at apat na miyembro ng P N P Aviation Security Group dahil sa mga involvement nitong mga taong ito sa laglag bala. Sinabi rin ng D O J na may mga instances na O T S personnel talaga ang gumagawa nito. The way I see it, hindi naman talaga siya sindikato na talagang maraming mga kung saan-saan. Pero yun, feeling ko, magkakuntsaba talaga yung mga tao dito. At sinabi rin ng mga reports na walang kinalaman ang N A I A dito. Medyo politically rin po, may political na aspeto rin po kasi itong kwento na to. Bahala na po kayo kung paano nyo siya makikita. forty raw ng mga staff ng O T S ang inimbestigahan dahil dito. However, sinabi rin nila na hindi ito nga malaki para tawaging sindikato. No? Na may boss na galing dito, may nag-uutos dito. Hindi naman daw ganon. The victims. Alam nyo ba na sobrang ridiculous ng mga inaasinta nila? Yung bang alam mong hindi naman, wala namang gagawin sa bala, di ba? Hindi mo papaniwalaan na magdadala ng bala. Kagaya na lang nitong isang, ito si nanay. Wheelchair attendant, sabi, tagged in tanim bala extortion. Etong pamangkin ng biktima, ini-interview siya. Sabi niya, Inutusan daw niyang kunin. O, yun kaya, poprotektahan mo yung nakakatanda mong kamag-anak. Nung nandun daw sa x-ray, sino po yung, kunin yung pangalan dito? Hindi daw siya sinusunod. So sa tingin niya, magkasabwat. Ayaw, ayaw ibigay yung pangalan nung nag-check. Parang ganon. Okay, alam na yon. Red flag na yon. Ika nga. Sa mga reports, kagaya na lang nitong sa bandila ng A B S C B N, pinapakita nila na yung mga C C T V camera hindi nakatutok doon sa mga bagahe, pati sa mga galaw ng mga pasahero. So parang mukhang yun, eh parte na rin ng modus, no? Yung mga nagche-check niyan. Which honestly ha, hindi lang sa tanim bala yung concern na yan, kung hindi sa mismong security ng buong airport, di ba? Eh paano kung mga bomba yan? O, di ba? Paano kung iba yung nilalagay dyan? Kung meron totoong mga naglalagay? Concern yun, di ba? Anyway, sabi nila na parang sila-sila rin mismo yung naghahati-hati at nagpoproteksyon sa isa't isa. Kagaya na nga lang nung sabi kanina na ayaw ibigay ng pangalan, di ba? Sa report naman na katulad nito sa T V Patrol, makikita natin na napakaraming mga naging biktima ng laglag bala. Sa isang screenshot pa, makikita na meron pang Japanese national. Talagang lahat na inaasinta nila. Ano ngayon ang ginagawa ng mga pasahero para makaiwas dito? Aminin natin, ang laking perwisyo nito. Just imagine, kunyari, bakasyon kayo, bayad na, et, eto yung sakit sa ulo dito ha, bayad na yung hotel nyo, bayad na yung pagkain ninyo, and then hindi matutuloy lahat kasi hinold ka sa airport. Alam nyo kung ako yun, hindi ko pinopromote, pero kung ikaw yun, di ba? Kung ako yun, abay bayaran mo na lang kaysa ma-, maano yung lahat, yung buong, yung buong pahinga mo, di ba? Kung magbabakasyon ka, tas masisira lahat. Babayaran ko na lang para maka-, makatapos na yun. Anyway, talagang tadtad na mga supot, tadtad na mga tape, yung mga, yung mga bagahe. Ang N A I A naman, ang ginawa nila, sabi dito, C C T V cams, no touch rule in N A I A amid alleged laglag bala case. Nagdagdag din d-, daw sila ng mga C C T V at nagkaroon ng information campaign. Nakita ko, I think, nagcha-charge din sila para lagyan ng plastic yung mga ano, parang one hundred sixty pesos ata. May, may ganun eh, may ganun eh. Around the world. Eto na, yung nakakahiyang parte ng kwento natin. Pinag-usapan sa buong mundo ang scam na ito. Hindi lang sa Pilipinas, may mga T V shows. Eto, nabasa ko, no, sa Japan, for example, nire-reenact pa nila, pinapakita pa nila kung paano ini-implanta yung bala. Miski Hong Kong, nag-publish ng reports nila. Even Fox News. So anong relevance nito? Eh, wala naman silang kinalaman eh, di ba? Eto yun, natatakot yung buong mundo. Hindi lang mga Pilipino, kundi taga-ibang bansa, no, na pinagkakakitaan po ng turismo natin. O pupunta dito, abi makikita nila, bakit pa sila pupunta dito? O saan ang kikitain ng Pilipinas? Yun yung direktang effect nito, hindi lang sa mga biktima ng laglag bala, kung hindi sa mga gustong pumunta sa Pilipinas. Apektadong direkta ang turismo ng bansa.
Lalo na sa mga katulad ni Lane Michael. Sa tingin mo ba babalik pa o pupunta pa sila kung nakarinig sila, no, or na-experience na nila yung ganyang klase ng experience nga dito sa Pilipinas? Yung bakasyon mo naging sakit sa ulo. Ah, ba't ka pa pupunta ng Pilipinas? Ah, mag-Thailand ka na lang, di ba? Sa YouTube, naalala ko to. Merong mga sumikat na mobile game. Pakita natin, galing daw ito sa Kulit Games at Mesocyclone Studios, which is obviously inspired by the scheme. Yung pangalan pala. Pakita natin yung video. So, ayan siya. Ganon siya kasikat. May game siya. Political reactions. Okay, ha? So, pagdating sa mga ganitong national issues, hindi pwedeng hindi mangingialam po ang mga politiko. It is, after all, their job na gumawa ng mga batas na magpaprotekta sa atin laban sa mga ganito. Si Miriam Defensor Santiago nag-file ng resolution sa Senado na nagsasabing gumawa ng task force para itackle itong issue na to. Talagang tutok na. Si Senator Alan Peter Cayetano naman, tumatawag na mag-resign ng mga airport officials kung hindi raw magsasabi o maituturo ang problema within forty-eight hours. At the time rin, running for president si former President Rodrigo Duterte at nangako siya na pag naupo siya, tapos ang tanim bala. Heavy issue to, no, sa, dun sa mga, sa mga debates ba. So ayun, isa, isa sa mga pinag-uusapan niya palagi yung tanim bala. And eventually, nawala naman sa sistema ng mga Pilipino ang tanim bala. Hindi ko po alam na kung yung span na yon ay may mga naging biktima pa, no? Pero for some time, nawala na to, hindi na to pinag-uusapan. Until recently, meron na namang mag- naging bagong biktima. Isang viral video ang lumabas. ten years later. Mula twenty fifteen, tatalon tayo, twenty twenty-five. Nagkaroon na naman ng panibagong kaso. Ang gobyerno ng Pilipinas, now under President Bongbong Marcos Junior, ay nag-launch ng isang investigation dahil meron daw inattempt na mai-scam na naman. At ang dahilan ay dahil meron daw nakitang bala sa bagahe nito, which sounds familiar. Ang ginang na pinag-uusapan natin ay sixty years old na. At makikita natin sa mga viral video kung gaano ka-confused, pagod na pagod na sa nangyayari. Hinarang siya para is- inspeksyonin yung kanyang bag. At umingay agad ito. The way I see it lang, no, parang mas mahihirapan na silang i-push to given na aware na yung mga tao sa laglag bala. Dahil unlike noong twenty fifteen, although may technology na, no, mas tutok na yung camera ng mga tao ngayon eh. Mas malinaw na yung mga cellphone, mas mabibilis na, may live na ngayon. Dati wala pa masyadong live eh. I, I don't think may nagla-live na noong twenty fifteen. Mas ma-social media na tayo. Kumbaga, ang knee-jerk reaction natin pag may nararamdaman tayong kakaiba sa mga paligid natin is tumutok ng cellphone natin para proteksyonan ang ating mga sarili. So, may nanagot ba?
Sabi ni Transportation Secretary Vince Dizon na meron daw tatlong involved dito at sila ay sinesante kaagad. Ganoon kabilis. Hindi kasi talaga pwedeng lumaki na naman tong issue to. Which honestly sends out a good message para sa mga susunod na gagawin to. Hindi raw nila hahayaan ang pang-aabusong ito. Which is tama lang, di ba? Sabi naman ng Presidential Press Officer na si Claire Castro na pinaiimbestigahan na ito ng presidente at sinasabi na hindi magiging maganda tignan kung mangyayari ulit ito. Which honestly, totoo naman. Hindi ko na po alam kung magkakaroon pa ng panibagong kaso as of the filming of this video, pero so far, mukhang wala naman nang naulit na tanimbala, mukhang naisend naman yung message sa mga scammers na wag na itong uulitin. So wala sa ngayon. So grabe lang talaga. Nakakahiya talaga itong ginagawa ng mga kapwa nating Pilipino. Nagtataka lang ako kung saan sila kumukuha ng lakas ng loob para mang-scam, di ba? Paano sila nakakaka... Hindi lang, hindi lang ito eh. Ang dami talaga. Mark, Facebook Marketplace, sa cellphone, di ba? Yung mga pangalan ng mga GCash, kinukuha na nila. Mga phishers, kung ano-ano, mga scammer. Talagang, paano sila nakakatulog ng mahimbing sa gabi knowing na meron silang mga buhay na tinarantado? So, meron pa akong isang nakitang article. Ito, biktima rin. Umabot naman daw ng eighty K yung hinihingi sa kanya. eighty K! Grabe! Saan ka kukuha nun, di ba? Napakagago talaga. Ito ngayon yung tanong ko sa inyo. Para sa mga nanonood sa atin, may one thousand GCash giveaway tayo. Pinapost natin yung winner every first upload of the month. Mag-like, subscribe at notification bell lang kayo. At uh, promote ko lang din po yung aking TikTok at ang aking Instagram. Message nyo ako doon kung may mga suggestions kayo. Tatry ko kayo replyan lahat. Okay. Question of the day. Meron na, na ba sa inyong naka-experience nitong tanim o laglag bala? Or kung hindi naman tanim bala or laglag bala, na-scam na ba kayo nitong mga nakaraan? Ano yung pinaka-matinding scam na nangyari sa buhay ninyo? Ikwento nyo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third. At ito ang aking kwento.